Dinarayo ngayong Pasko ang Tagaytay dahil sa malamig nitong klima. Patok pa ang mga atraksyon. Live mula sa Tagaytay, nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. JC?
Cheryl, damang-dama nga yung malamig na panahon dito nga sa Tagaytay City kasi nga sa ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin nga yung pag-ulan. Pero dead yung ating mga kapatid dyan at talagang itinuloy yung kanila pamamasyal dito. Maghapong makulimlim na may pabugso-bugsong ulan ang panahon sa Tagaytay City. Kaya naman mas ramdam ang lamig ngayon. Ang kilalang picnic grove kung saan tanaw ang Taal Volcano na balot ng hamog. Pero game na game pa rin sa pamamasyal at picture taking ang mga turista. Gaya ni na Michelle na dumayo pa mula Pampanga. Double celebration dahil bukod sa Pasko, 71st birthday din ngayon ng kanyang mommy Natty.
Go pa rin kami dahil para lang sa nanay namin. <laughs> Kahit malamig ang panahon, go, go! <laughs>
Malaking bagay sa akin, kasama ko ang lahat ng pamilya, masayang masaya kami. Bihira kami magkaipon-ipon ngayong taon lang.
Bukod sa pagpipiknik, may iba pang atraksyon gaya ng zipline sa halagang 300 pesos at horseback riding na 350 pesos kada oras.
Kasi gusto namin matry yung Tagaytay. Ah!
Kamusta po yung experience pagsakay po ng
Ah, nung first, kinakabahan ako. <laughs> Pero pag natagalan na, parang exciting.
Siyempre, pag malamig ang panahon, perfect ang mainit at malinamnam na sabaw ng bulalo. Kaya naman dagsa ang mga gustong makahigop ng sabaw sa mga bulalohan sa Mahogany Market.
Nagme-melt po siya sa mouth. Tapos sasamahan mo pa nung mainit talaga na sabaw, tapos yung patis na may sili.
Kung naghahanap naman ng thrill at adventure, pasyal na sa Sky Ranch para ma-enjoy ang iba't ibang rides at mga Christmas installation. Dito nga ipinasyal na kanilang mga kaanak na Pinoy ang Finnish na si Pia na first time magpapasko sa Pilipinas.
It's great to be here. Yeah, we have had very nice time here. People are friendly here.
Mayroon ding snow show sa Sky Ranch oras-oras mula 6 p.m. hanggang 9 p.m. na tiyak mae-enjoy ng mga kids at kids at heart. Magtatagal yan hanggang January 5. Bukas Christmas Day, may Santa Squad Parade din sa theme park. May fireworks display din bukas sa December 28 at sa January 1. Bukas itong parke mula 8 a.m. hanggang 12 midnight hanggang sa January 2. Maliban ngayong araw at sa New Year's Eve dahil magsasara ito ng alas 8 ng gabi.
Cheryl, sa ngayon nga ay moving naman itong traffic dito nga sa ating area, at least dito nga yan sa may Rotonda. Bukas, inaasahan naman ng mga pamunuan ng mga attractions dito yung mas maraming tao dahil nga araw ng Pasko, pero depende pa rin daw yan sa magiging lagay ng panahon. Balik sa inyo and Merry Christmas.
Merry Christmas, JC. Maraming salamat. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.